Atasha Muhlach, inaming ₱100 lang ang naging baon sa school.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Atasha Muhlach na naranasan niya magbaon ng 100 pesos noong nag-aaral pa siya. Naikwento ni Atasha ang pagbabaon niya ng 100 pesos sa segment ng Eat Bulaga na Pera Fee matapos itong humingi ng advice sa kanilang guest na si Chinkee Tan, isang wealth management coach, kung paano makakapag-ipon ng isang estudyante mula sa kanilang allowance o baon. Ayon kay Chinky, kailangan umanong huwag magdadala ng pera na mas sobra pa kaysa sa budget mo. Kung ang budget daw ay 300, dapat ay ang nasabing amount lamang ang ilagay sa wallet. Kasunod nito, tinanong ni Chinky si Atasha kung magkano ang baon nito na sinagot naman ng anak ni Aga Muhlach at Charlene Gonzales ng 100 pesos. Nang marinig ito ni Chinky ay gulat na gulat ito nagtanong kung sino ang mga magulang ni Atasha at nagbiro na parang gusto niyang ipabarangay ang mga ito. Maya-maya ay nagtanong si Chinky kung dollars ba ang 100 na sinasabi ni Atasha, kung saan sinabi nito na pesos ang sinasabi niyang baon niya at hindi dollars.